Ah, puro dambuhala ang ginagawa natin ngayon mga idol. Dalawang Grandia. Ito Super Grandia at itong kabila ay G L na Grandia. Kaya hataw po tayo ngayon. Dito mga idol sa driver side, medyo mga dimple lang po ang tama na mga lubog na maliliit. Pero doon sa kabila, grabe. Tapos na po natin doon mamasilyahan, papakita ko rin po sa inyo mga idol mamaya-maya. Ayan, tapos na po tayo mga idol magmasilya sa Grandia na ito. Uh, ipapakita ko po sa inyo mga idol yung mga tama ng Grandia na ito, kung gaano kadami at kung gaano ka uh, dami din ang minasilyahan natin dahil dalawang Grandia po ito. Ayan, ipapakita ko po sa inyo, iikutan po natin ito. Ayan, ito pong Grandia na ito mga idol ay ang kulay nito ay pearl white. Ayan, namasilya na po natin ito. Ayan, ito naman po mga idol, ang problema dito yung sa sticker niya dahil ang sticker nito ah, kulay gold. Ayan. Kung mapapansin niyo po ito na may mga crack, ito po ay naiwan na dikit ng sticker. Dahil yung sticker po nito, pinatungan ng pintura. Eh, ayan, ganyan nangyari po. Natanggal natin yung sticker, yung sticker na gold, naiwan yung dikit niya. Ayan, grabe ang dikit, ang kapit, kaya mahirap tanggalin. Ayan, nalinis na po natin ito. Unti-unti lang po natin, kaya medyo <laughs> tsaka-tsaka lang. Ayan. Ah, lulutuin natin sa thinner para lumambot yung dikit ng sticker. Ayan, makikita niyo po mga idol yung minasilyahan natin. Grabe. Dahil dito ay nabangga. May natrasan po yata ito. Hindi ko na pinakita sa iyo yung paglatero. Ayan, namasilyahan na po natin. Ayan, naalisin na rin po natin ito. Mga emblem na ito. Ayan, dito matindi. Kaya mapapalaban tayo dito sa lihan mga idol.
Pearl white po ito. Wawas over po, wawas over po natin. Uh, ibabalik din po natin yung toto nito. Medyo pinahirapan tayo dyan sa toto niya dahil naiwan na yung dikit. Ayan, tapos ito naman po yung isang ginagawa pa natin na Grandia. Ayan, ito ay kulay silver naman. Makikita niyo po yung tama nito mga idol, napakadami din. Ayan, binaklas na rin po natin yung bumper nito. Ayan, nakamasilya na. Ayan, alisin din po natin ito. Tatanggalin po natin ito mga idol bago tayo mag uh, liha. Ayan, puro dambuhala po itong ginagawa natin ngayon. Isang silver at saka isang pearl white. Ayan.